Ito sa kahabaan ng Arnaiz Avenue mga kapatid, sa panulukan ng Aurora Street dito sa Pasay, Arnaiz Avenue, boundary to Makati. Ito yun. Meron tayong sisiliping isang legit na ukay-ukay na ang paninda ay puro original. So ito mga kapatid, sa taas nito, ayan o, bilihan ng mga sapatos. Ayan o, so tara, pasukin natin. So dito yun. Ayan o, tara, pasok tayo. So yun nga mga kapatid, ito, ito, tingnan natin, napaganda nito. Size seven. Ah. Tapos ang halaga nito guys, nasa limandaan. Ayan o, ito sa taas, maganda rin to. Ayan o. Ito naman ay size seven and a half. Medyo marumi lang tignan kasi hindi pa nila nalinis. Pero pag nalinis natin ito, maganda ito. Tulad na lamang nito. So wala pang issue mga kapatid, medyo matitibay pa ang mga talampakan nito. Itong isa ito, medyo may kalumaan na ng konti, pero swak pa rin sa halagang limandaan.
Boss Lars! Lars!
Ngayon oh, ito, ito.
Dami pala sapatos dito eh.
Mauso ito ngayon ng mga teenager, mga kabataan.
Dami sapatos.
Ito. So walang issue, wala pang issue ang mga swelas nito.
Ano, kumusta ka? Ah, ganun ba?
Matitibay pa ito. Ito maganda rin, size eight point five.
Pero, pero pumapasada ka pa rin.
Maganda guys, saka yung kulay nito.
six hundred ang isang araw.
Pang malakasan ito. Ayan o. Lalo na pag i-jogger natin, maganda ito.
Ah, ganun ba?
So solid pa ang swelas at ang talampakan.
Mahina ba dyan, Lord? Mahina na kayo? Biyahe nyo?
Ayan o. Wala pang masyadong nakikitang damage. So maganda pa siya.
Oo nga, dito pala.
Sa halagang limandaan guys, hindi na ano, hindi na mabagat.
Video ko muna.
Hindi na mabigat ito. So ayan o. Ito six hundred yung part na to.
Oo.
Dito sa kabila limandaan.
Pero may mga lalo.
Ayan.
Baka mag-champion ng ano eh.
So hindi na masama sa limandaan saka anim na raan ito.
Baka mag-champion ng Gilas.
Ito may quality pa ito mga kapatid, yung mga nandito.
Oo.
Ito maganda rin to.
Galing si Tincon eh.
Ayan, yan.
Oo, sige lang. O, video mo na ako rito.
Itong, saka itong kulay pula na nasa taas.
O, sige lang, Lord. Okay lang yan.
So makapamili pa tayo guys. Uh, although nasa pangalawang linggo na nila kaya nag-sale na ng ganito. Pero marami pa rin mapagpilian. Ito naman yung mga branded nilang jogger, mga jogging pants saka sweatshirt, tag tatlong daan.
Matagal na to ano niyo? Ah. Saan kayo dati?
So maganda tong pang-partner dito mga kapatid sa rubber shoes na mapipili natin mamaya.
Ah, video lang ah, kasi upload ko lang sa ano, sa YouTube.
So sipatin muna natin ng maganda.
Kala ko pa pang-upload ko lang.
Tingin tayo, meron pa silang second floor eh.
Ang dami palang mga tanong.
So nandito yung pangmalakasan nila mga idol. Ayan o, katulad na lamang nitong mga display na to. Ito medyo may presyo. Ito six hundred din to. Ayan o, parang limited edition siya. Ayan, di ba? So maganda, talagang kaakit-akit yung kulay. Saka usong kulay sa ngayon ng mga kabataan. So yun nga guys.
Mas maganda rito, kita kayo.
Ayan o. Ito sintas lang bibilihin natin sa Jordan na yan. Saka itong asol na to kompleto pa. Maganda pa, walang issue pa itong mga to. Sintas lang problema. At tatanong natin mamaya sa may-ari kung andyan pa yung mga sintas na ito. Ito maganda rin yung white na to. Ayan o. So yung mga size nito kapatid naglalaro sa seven and a half to eight and a half. Ganun lamang. Ah, ayan o. So solid pa mga idol. Meron pa tayong mapagpili ang mga magagandang quality. Yung mga natitira, mga magaganda pa eh. Ayan o. So talagang sipatin lahat natin ng mabuti. Silipin natin yung mga swelas katulad nito. Ito medyo may kalumaan na ng bahagya. Pero pwede pa. Sa halagang ito eight hundred ito, ito. Ayan o. So di ba? May quality pa siya. Lalo na itong ano na to, Jordan na ito. So hindi na masama si limandaan, si anim na raan hanggang eight hundred. Kasi nasa eight hundred itong mga price yung nandito. Yung binukod nila bago umakyat ng hagdanan. So yun nga guys. So pili-pili lang tayo. Yun nga, sipatin nating mabuti. So mag, ang daming magaganda pa kahit ay, ito maganda rin ito. Ayan o. Oh, sa ito eight hundred naman. eight hundred naman ito. Ang size nito nasa eight and a half, mga ganun. Ayan, di ba? Solid mga kapatid. Oh.
Oh. So itong bandang taas, ayan oh. So yun nga, kailangan wise lang tayo sa pamimili. Kailangan lamang natin ng, ito medyo malaki itong size na to, nine point five, si Lebron. Yun nga guys, so technique lang talaga. Ito si Kyrie, ito mga kapatid, eight point five ito. Sipat lang ng mabuti, tingin-tingin sa mga swela, sa mga talampakan kung may mga issue. Kasi yun lang usually ang problema pagka ganito, yung na-expire na yung talampakan minsan. Siguro sa tagal ng nakaimbak doon sa imbakan ng bagahe, sa custom nila inaano ito eh. Ito seven point five. Sa halagang eight hundred. Ayan o. Pang pangalawang linggo nilang ano ito. Pang pangalawang linggong sale. So pwede rin hintayin natin mga isang linggo pa ulit para bumaba pa ito. Kaya lang hindi na natin ma mabili yung nais natin. Ito maganda itong black na ito mga kapatid. Oh. Hindi na natin mabili yung kailangan nating at nagugustuhan nating mga ano, mga ukay na sapatos. So mas mahal, mas maraming magaganda mapagpilian, pero sa halagang five, six hundred, eight hundred, hindi na siya masama. Medyo mababa na siya. Ito, yung pulang ito. Maganda ito. Ayan o. So sipat-sipat lang talaga mga kapatid. Silipin yung mga talampakan, kung may konting issue, ayan. Pero pag mga ganito naman, hindi naman nila dinidisplay yung may mga problema ang swelas. Ah, lalo dito maganda talaga ito guys, oh. Yung part na to. Limandaan at six hundred, marami tayong mapagpilian na yan, yung mga ano na yan. Marami yung pagpilian pa. Ito yung bandang gitna, ayan na yung parang pula. Maganda yan. Maganda itong ano na to. Yan, yan, oh. Maganda siya. So legit mga kapatid na mga branded at magaganda pa. So yun nga guys, technique lang talaga. Pag masid-masid, sipating mabuti, tapos balikan na lang kung gustong bilhin. Kung may pang-cash naman, bayaran na para hindi na makuha ng iba, kasi minsan pagbalik natin, wala na yung gusto nating ano, mga rubber shoes na nakukursundahan natin. Ito maganda rin to guys, oh. Yung nasa gitna na yan, sa itong asul na to. Yung parang aqua blue. Parang ganun ang kulay. So yun nga, akyat tayo dito sa taas. Kasi sabi nung may-ari meron pa daw dito sa taas.
Marami-rami pa. Ayan, ito bungad ng hagdanan. Sa bungad ng hagdanan. So marami. Marami pang mga kapatid, kahit nasa dalawang linggo na silang sale, marami pang natitirang mga magaganda. So yun nga, sa sobrang dami ng mapagpilian, ito eight point five. Medyo mahihilo at malilito na rin tayo. Kailangan sipatin muna, tapos balikan na lang, pag-isip-isipan mo muna kung ano talaga ang gustong bilhin mo dyan. Ito, so solid mga idol. Meron pang mga magagandang natitira kahit sa dalawang linggo na na itong shop na to sa kanilang sale. Ito maganda rin. So halos marami pa. Marami pang mga magaganda kapatid. Legit na original at matitibay pa ang swelas. Ayan o. Sa bungad pa lang ito. Maya-maya konti, meron pa dito sa looban. Isilipin lang natin mamaya. So unahin muna natin yung bandang baba at saka yung dito sa pag-akyat natin na hagdanan. So dito lang yan mga idol, sa kahabaan ng Arnaiz Avenue. Ayan na yung loob nila mga kapatid. Oh. So maya-maya lamang, pasukin natin yan. Nagsisenyas na yung may-ari na papasukin tayo para ma-introduce yung kanilang bagong dating na mga shipment ng brand.